Spain, ang larangan ng digmaan ng mga ideolohiya.
Spain, the battlefield of ideology.
Ang simula ng madugong digmaan, ang mungkahi ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga sundalo ng anim na bansa ay nagpumiglas sa digmaang nakakamatay sa kapatid, mga larawan ng giyera na nasaksihan ng buong mundo. Una sa lahat, isang partikular na larawan. Ang partikular na larawan ay naging simbolo ng giyerang pagpatay.
This particular photo became the symbol of the killing war.
Nakukuha ng mga larawan ang pagkamatay ng isang militiaman habang siya ay kinunan habang tumatakbo.
The photo captures the death of a militiaman as he is shot while The photo became so famous that later a monument was built for him.
Naging tanyag ang larawan na kalaunan ay isang monumento ang itinayo para sa kanya. Ang pagkakakilanlan ng lalaki ay nanatiling nabalot ng misteryo.
The man's identity remained shrouded in mystery.
Él debió de, de, de levantarse bien para, para saltar al otro lado de la loma, para disparar o algo.
Para bang binuhat lamang ng sundalo ang kanyang sarili upang patakbuhin ang o upang mabaril. Ngunit sa sandaling iyon ay isang bala ang tumama sa kanya. Ang mga paligid ay kakilakilabot. Ang mga sundalo ay nagpupumilit minsan ng harapan, lahat ay dugo kakilakilabot.
El cuerpo y, y realmente muy, una carnicería grande.
Ang mga sanhi ng giyera, halalan. Noong Pebrero nineteen thirty-six, bumoto ang mga Espanyol sa mga kinatawan ng pakpak. Bumuo sila ng gobyerno. Ang bansa ay nagpalaya sa kanyang sarili mula sa mga dekada ng tumapos na pagkabigo. Ang mga simbahan ay sinunog, tinukoy ang mga libingan.
Paro.
Kaguluhan, welga, pag-uusig, krimen lahat, malaking pagkalito. Sa Spanish Morocco, naghanda ng isang putsch ang pasistang brigadier na si Franco.
In Spanish Morocco, the fascist brigadier Franco prepared a putsch.
Noong ikalabimpito ng Hulyo, ang nag-istilong tagapagligtas ng Spain ay nagbigay ng lihim na utos para sa isang atake laban sa kinamumuhian na republika na may pakpak. Sa loob ng twenty-four oras, ang mga opisyal ng mga rebelde ay kolonya nasa ilalim ng kontrol.
Within twenty-four hours, rebel officers had the colony under control.
Sa buong bansa, ang mga unit ng militar ay patuloy na nakikipag-ugnay sa kampo ni Franco.
Nationwide, military units kept in touch with Franco's camp. War broke out with unbelievable ferocity.
Sumiklab ang giyera sa di kapani-paniwalang bagsik.
Morir aquí y resucitar allí, pero cometiendo toda esa
Kung nasaan kami bawat kababaihan ay ginahasa, alam ng lahat na, bumalik sila isang araw, lubos na nagulat at nabalisa. Pinutol nila ang mga daliri ng mga tao kung ang mga singsing sa kanila ay ginto o hindi.
callaba.
Ang pamahalaan ng Madrid ay maaaring umasa sa suporta ng hukbo at suportahan din sila ng mga tao, ang mga kalalakihan at kababaihan. Bata at matanda ay kumuha ng sandata at magkasama na nagtatayo ng mga barikada.
Together.
Natigil si Franco sa Morocco kasama ang limampung libo na sundalo. Humingi siya ng tulong sa ibang diktador, si Hitler.
He asked for help from another dictator, Hitler.
Pagkalipas ng ilang araw, umalis ang tropa ng Aleman sa mga damit na sibilyan. Ang misyon ay lihim.
Es war ja grundsätzlich alles geheim.
Sa bagay na katotohanan, lihim ang lahat. Nagpalit kami ng damit sa Berlin at nagbihis ng mga sibilyan. Kung mahuli kami ng isang barkong Ingles, mayroon lamang silang mga sibilyan na may tamang papel, kaya't kami ay nakobleker.
Nicht wahr? Es musste ja getarnt sein.
Ang Olympic Games sa Berlin.
The Olympic Games in Berlin.
Ang pagkukunwari ay nagpakita ng isang mapayapang Germany sa mundo, ngunit sa likuran ni Hitler ay naghanda para sa giyera.
The pretense showed a peaceful Germany to the world, but in the background, Hitler prepared for war.
In
Sa lihim, ipinadala niya ang German Air Force sa Morocco upang ipadala ang barko ng mga tropa ni Franco sa Spain.
Secret, he sent the German Air Force to Morocco to ship Franco's troops to where
Spain.
Habang ang mga boluntaryo ay dumating mula sa buong mundo upang matulungan ang panig ng Republikano.
volunteers arrived from all over the world to help the Republicans. They were called the International Brigade.
Tinawag silang International Brigade.
Alles
Lahat ay umuunlad sa pag-iisip at ang mga matapang hindi lamang para mag-isip kundi kumilos din, naglakbay sa Spain upang sagipin ang interes ng Republikano mula sa Putsch ni Franco.
Everybody was progressive-minded, and those brave enough not only to think, but also to act, traveled to Spain to save the interests of the Republic from Franco's putsch.
zu helfen.
Isa sa mga nagboboluntaryo, si Robert Capa, isang American photographer.
One of the volunteers, Robert Capa, an American photographer.
Ikalima ng Setyembre, nineteen thirty-six. Ang mga sundalo ni Franco at mga sundalong may pakpak ay nakilala sa isang mapait na labanan na ipinaglaban para sa mahahalagang diskarte ng mga burol ng Cerro Muriano.
Hill.
Doon sa mga mandirigma ay si Robert Capa. Naitala niya ang nangyari sa kanyang kamera. Ang kanyang larawan ng panig ng Republika sa masamang laban ay nagpasikat sa kanya sa buong mundo. Sa paglaon ng panayam, sinabi ni Capa, nais ng isang sundalo na bumalik sa mga linya ng Republikano. Paulit-ulit, umakyat siya pakanan sa gilid ng kanal at sumilip. Sa wakas, umakyat siya palabas ng kanyang pinagtataguan. Ang makinang baril ay naghiwalay at hindi ko sinasadya ang pinindot na pindutan sa aking camera.
Press the button on my camera.
Ang parehong eksena mula sa isang pelikula. Ang isang republikano ay namatay habang tumatakbo. Nakukuha nito ang sandali ng kamatayan.
Eh, pues
Kung titingnan natin ang larawan, sabay na nakikita natin kung saan ito nakuha. Ang pinakamataas na punto ng mga burol. Isang mainam na nagtatago ng mga lugar kung saan maaaring mapinigilan ang kaaway kung dapat silang dumating. Narito ang natatanging tanawin at narito ang dilaw na hugis ng taniman ng mais.
es casi inmediato.
Ang lugar ng kamatayan ay malapit sa Cerro Muriano.
No tenemos ahora los documentos, pero parece ser que por
Ang archive ng Madrid at isa pang archive ay mayroong mga tala ng patay na
The Madrid archive and another archive had records of the dead man, Federico Borrell,
que era precisamente Federico Borrell, que
tao. Si Federico Borrell na sa Alcoy ay kilala bilang
who in Alcoy was known as El Taino.
sea Taino, conocido en Alcoy.
El Taino. Ang sakit ng giyera ay nagkatawang tao sa hugis ng namamatay na mga sundalo. Si Federico Garcia Borrell, dalawampu't apat na taong gulang, anarkista, republikano at mapagmahal.
Federico Garcia Borrell, twenty-four years old, anarchist, Republican, and in love, he would have soon been married.
Babalik siya kaagad sa kasal.
Porque se hizo el traje para
Ginawa na ni Federico ang terno sa kasal.
Federico already had the wedding suit made. His younger sisters brought it back from the tailor and wanted to make sure it fitted.
Binili ito muli ng kanyang pinakabatang kapatid na babae mula sa sastre at nais tiyakin na ito ay karapat-dapat.
Federico said, "Next time I'm home, soon as I'm back, I'll try this suit on."
Sinabi ni Federico, sa susunod na ako ay nasa bahay, sa lalong madaling bumalik ako, susubukan ko na ang terno.
This never happened. He never came home.
Hindi ito nangyari, hindi na ito umuwi. Ang mga burol sa paligid ng Cerro Muriano. Kahit ngayon walang monumento ang nakakaalala sa mga tao kay Federico. Saan man dito nila inilibing ang kanyang bangkay.
Cuando vino mi
Nang bumalik ang asawa ko mula sa frontline, sinabi niya, patay na ang iyong kapatid. Nang maglaon kapag namatay ang isa sa aming mga kamag-anak, lagi niyang sinasabi. Kahit papaano alam namin kung saan siya inilibing. Hindi ko kailanman nalaman kung saan inilibing ang aking kapatid. Ang mga tropa ni Franco ay nasa kataasan din ng Spain sa tulong ng bomba ng Aleman.
Franco's troops were in superiority in Spain, too, with the help of German bombs. This was the rehearsal of a total war for Hitler.
Ito ay pag-ensayo ng kabuuang giyera para kay Hitler. Ang pambobomba ay dinudurog ang mga sibilyan.
Naturalmente.
Of course, without the help of the Germans and the Italians, the war would have ended otherwise.
Siyempre, nang walang tulong ng mga Aleman at Italyano, natapos ang giyera kung hindi man.
I'm sure that we, the Republicans, would have won.
Sigurado ako na tayo, ang mga Republikano, na nanalo.
Seguro, seguro que lo hubiéramos ganado los republicanos.
Ang madugong digmaan ay tumagal ng tatlong taon. Ang resulta ng pagpatay, halos kalahati ng isang milyong katao ang namatay. Natalo ang hukbo.
The army won. In the spring of nineteen thirty-nine, the Spanish Republic surrendered.
Noong tagsibol ng nineteen thirty-nine, sumuko ang Republika ng Spain.
Franco's soldiers celebrated their victory in Madrid.
Ipinagdiwang ng mga sundalo ni Franco ang tagumpay sa Madrid. Kinontrol ng diktadura ang Spain. Ipinagbawal ni Franco ang bukas na paglalathala ng litrato ng namamatay na si Federico sa Spain.
Franco banned open publication of the photograph of the dying Federico in Spain.
Ang kapaligiran kontra digmaan ay masyadong malakas.
The anti-war atmosphere was too strong.
Pues significa mucho más
Napakahalaga sa akin ng larawan. Sa palagay ko ang larawan na iyon ay nagbigay ng hustisya kay Federico at sa mga sundalo na naghain ng kanilang buhay para sa ideya ng kalayaan.
por la causa de la libertad.
Ang larawan ni Capa ang simbolo ng digmaang sibil ng Spain.